uh, PhilHealth GAMOT at saka yung Yakap program ng uh, PhilHealth. Mas maganda, uh, sila na po ang uh, yung ating kaibigan ang magpaliwanag, uh, Acting Vice President po for Corporate Affairs Group, si Mister Rey Baleña. Sir Ray, magandang magandang araw.
Magandang magandang araw, Sir Dennis, at syempre sa lahat po na nakikinig sa inyong programa. Magandang araw po sa ating lahat.
Yun. Unang-una, maraming salamat muna sa pagbisita nyo sa amin, Sir Ray. Nabusog ka ba?
Ay, ay sorry, sorry.
Maraming salamat muna doon sa pagbisita nyo sa amin dito sa Aliw Broadcasting. Ang tanong ko, nabusog ba, nabusog ka ba namin?
Oo naman, oo naman. At maraming salamat po sa inyong paanyaya.
<laughs> Yun.
Alam nyo, tuwan-tuwa po, tuwan-tuwa po kami. Syempre, ay uh, number one po ang media sa atin kasi syempre kayong sumusuporta sa amin para mas maraming kababayan natin malaman itong mga bagong benefits ng PhilHealth.
Yan. Hmm. Yun. Eh, pag-usapan na ho natin yung ating pinagkukwentuhan nung nandito kayo, yung tungkol sa Yakap program, Sir Ray. Go ahead.
Sir Dennis, nag-choppy ka.
Oh, yung pag-usapan na natin yung uh, pinagkukwentuhan natin last Friday na nandito kayo, yung Yakap program.
Yes.
Paano ho ang takbo niyan? Uh, yung benepisyo para sa ating mga kababayan sa PhilHealth, uh, Sir Ray?
Yes, una linawin natin, Sir Dennis, na itong Yakap, no, ay uh, ang uh, Yaman ng Kalusugan Program ng PhilHealth.
Hmm. Hmm.
Ito po yung pinagbuti at pinalawak na konsulta. Kaya po yung konsulta ay uh, nirebrand po natin, gawa nga ng ating pinagbuti pa ito. Kaya ngayon ang tawag na natin dito, Sir Dennis, ay Yakap, no? Kaya uh, siyempre ang layunin natin ay matulungan po, maalagaan po ang mga kababayan natin sapagkat gusto natin maging malayo po tayong lahat sa pagkakasakit. So may emphasis po tayo sa prevention. So mula po sa dating uh, konsulta ay pinag, uh, pinag uh, in-enhance po natin yung atin pong uh, uh, serbisyo, yun pong mga gamot.
Mm-mm.
Dati-rati ay twenty-one drugs and medicines lang ang saklaw natin. Ngayon ay seventy-five na po, nadagdagan niya ng fifty-four na mga essential drugs and medicine. So mahabang listahan na po yan from where uh, pwedeng ireseta sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng uh, kanilang uh, mga gamot. Gayun din, idinagdag din dyan yung cancer screening. Kaya napakaganda nito sapagkat hindi na kailangan maghintay tayo na merong sintomas na lalabas, no?
Hmm.
Eh kung talagang kailangan ng ma-cancer screening yung isa nating kababayan at ito'y inirekomenda ng kanyang doktor kung saan siyang Yakap Clinic nakaregister, ay libre po ito na ipapagawa po sa kanila.
Ayun. Tapos lumawak yata yung mga establishment na kapartner po ninyo sa Yakap, uh, Sir Ray, eh, no?
Well, parami ng parami yan, Sir Dennis, no?
Yun.
Sapagkat ang layunin natin ay i-expand yung atin pong access points.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, as we speak, no, ay uh, meron na tayong kabuuang three thousand five hundred eighty-two na mga accredited Yakap clinics sa buong bansa.
Wow. Mm-mm.
Ang uh, aming layunin ay doblehin pa ito sapagkat ang layunin natin mas maging malapit o accessible sa mga kababayan natin. So more than three thousand five hundred, dodoblehin pa natin yan.
Mm-mm.
Kaya sana po marami pong mga klinika pa ang mag-apply uh, mag, uh, for accreditation sa PhilHealth.
Yun. Kung may mga katanungan po sila regarding uh, Yakap program, Sir Ray, pwede naman silang uh, pumunta sa pinakamalapit na uh, PhilHealth uh, offices at uh, pwede rin malaman ito sa pamamagitan ng inyong website, uh, Sir Ray.
Correct.
Hmm.
Oo, correct. Tama po kayo dyan. No? Mahalaga po na uh, malaman po ninyo yung pong uh, mga touch points natin. No? Eh, meron po tayong twenty-four seven na uh, telepono, maaari pong tawagan niya ng mga kababayan natin kasi marami silang mga itatanong, i-assist natin sila. Tawag lamang po sila sa eight six six, two two five, eight eight. Ulitin ko, eight six six, two two five, eight eight. O kaya ay maaari pong magsadya sa pinakamalapit na local health insurance office ng PhilHealth para po maasistihan natin yung mga kababayan natin, maka, makapili sila ng Yakap Clinic na of their choice.
Yun, very good. At doon sa Facebook natin, uh, Sir Ray, kayo sumasagot naman sa Facebook eh, no?
Opo, oo, sinasagot natin yung lahat ng mga nagtatanong, nagpo-post ng katanungan nila sa Facebook.
Mm.
Uh, maglag, uh, hanapin lamang po yung PhilHealth Official. Yan po ang official na web, uh, Facebook page, no, ng PhilHealth.
Facebook, oo.
Sasagutin po natin yan twenty-four seven din.
Yun. Yung, ito mabilisan lang, uh, Sir Ray, yung PhilHealth gamot ay under the Yakap program, tama?
Mm-hmm. Tama po, tama po.
Yun, oo.
Oo, yung PhilHealth gamot ay bahagi yan ng ating Yakap.
Tapos yung uh, PhilHealth gamot ay, tama ba itong nasa aking, uh, nasa harap, yung twenty thousand per year na malaking tulong ito para sa ating mga kababayan, Sir Ray.
Hmm. Hoy, buti nabanggit mo, no, sapagkat uh, kapag ka tayo'y talagang kailangang uminom ng gamot at ito ay nireseta ng atin pong doktor doon sa Yakap Clinic na napili po natin, ay meron tayong i-charge yan sa twenty thousand kada pasyente kada taon.
Opo, opo. Mm. Mm-mm.
At ito po ay uh, kukunin sa i-accredit nating mga pharmacy o butika. So, hindi na po doon sa clinic kukunin ito, kung hindi, doon lamang gagawin yung pagre-reseta gamit po yung uh, application, no, yung app na ginawa para dyan, at yung po mga gamot makukuha sa mga butika mismo.
Mm. Yun. Linawin natin, Sir Ray, itong twenty thousand na PhilHealth gamot ay per individual, per tao, hindi per pamilya.
Mm-hmm. Correct. Oo, twenty thousand po yan kada taon, no, kada pasyente.
Yun. Yun. Meron nung nagpapatanong dito, uh, barkada ko po to, uh, baka gusto niyo sagutin, Sir Ray.
Mm-hmm.
Ka- kasama daw ba yung Losartan?
Sige lang.
<laughs>
Kasama po, no? Kasama. Kasi alam nyo, yan ay gamot yata sa alta presyon ba yan?
<laughs> High blood, oh, high blood.
Uh, oo, sa high blood, ano?
Oo, marami daw silang miyembro dito sa Aliw. <laughs>
Oo, <laughs> ganun ba? <laughs> Opo, oo. Kasama po yan, no? Maging yung mga gamot para po sa anti-diabetic ay uh, cover din po natin yan. Uh, yung nabanggit ninyo ay uh, ano ba yan? Losartan, kasama po yan. Yung amlodipine, kasama din po.
Yun. Yun.
Mm.
Oh, naku, napakalaking tulong ito para sa ating mga kababayan. At yung twenty thousand na yun, eh, pwede ring i-charge din yung maintenance sa uh, Sir Ray?
Opo, opo. Kung halimbawa yung uh, uh, kababayan po natin ay diabetic, meron pong high blood o kaya may uh, nagbabawas na kolesterol, ano po, ay uh, kasama po dyan.
Yun. Oo. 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 Mm-mm.
Ngayon, meron po tayong mahabang listahan, seventy-five po na mga essential drugs and medicines ito. Pati po yung uh, mga gamot para sa impeksyon, yung gamot po sa asthma, ano po, kasama din po dyan.
Mm-mm. Yun. Sir Ray, maraming maraming salamat po. Tatawag-tawagan po namin kayo pagka may mga tanong po dito uh, galing sa ating mga kababayan. Sir Ray, thank you.
Yeah, makisuyo po kami na i-parating niyo po agad sa amin ang sa gayon ay uh, masagot po natin. At sana nga tumawag po sila doon sa aming twenty-four seven hotline. Bukas po yan, no, ho? Any time of the day, may sasagot po sa atin pong mga caller.
Yun. Sir Ray, thank you po. Uh, see you soon.
See you soon, Sir Dennis, at mabuhay ka.
Maraming salamat, Vice President for Corporate Affairs Group ng PhilHealth, Mister Rey Baleña.
Ronda Pilipinas.
Pilipinas!